What's up mga panalo? So for today's vlog, welcome back ulit sa ating channel. So magkakabit tayo ng uh, yung ating pinagawa na headlight, yung malakas, ano. So ito nga palang headlight na to, kung mapapansin nyo may mga socket na yan ginawa niya. So ito, tatap natin sa yellow para gumana yung kanyang high. So saan nga ba matatagpuan yan na ito yan? So pag hina-, kinapa nyo yung wire na yan, may kulay yan dito sa part na to, yellow. So hindi kayo maliligaw dyan mga kapanalo. So dito nyo lang itatap tong red. So pag nabili nyo tong uh, headlight na to, andyan na kaagad yung red na wire na yan, ano. Then kasama na rin to. Tapos ito kasama na rin. So ang ginawa namin dito mga kapanalo, uhugutin nyo na yung uh, kulay red connection ng uh, tawag dito, kill switch. So mawawala yung kill switch niya kasi ito na yung ginawa natin mismong switch. Ngayon naman yung wire na kasama na to ay itatap nyo yung uh, pinakang isang wire dito sa kill switch. Then lalagyan nyo siya ng fuse box, ano. So ito yung fuse box. So may laman siya na fifteen ampere na fuse. So pwede rin yung ten ampere. So kung ito, ito na kasi ang kasama, kaya ito na rin ilagay natin. Tapos yung kadugsong ng wire na kill switch, doon nyo kukunik yung uh, ano, isang wire na to. Ayan. Itong sa socket na apat ang pinakang ano. Pero ang nagana dito is dalawa lang. So kumbaga parang connection lang yan papunta dito. So kaya natin nilagyan ng switch na, ah, ng fuse box para safe yung ating ilaw. Kung sakaling mag-shortage, masisira lang yung fuse. Then papalitan na ulit natin. Okay? So para hindi masira itong ilaw. Then ito naman socket na to, kasama ng stock is plug and play. So subukan na natin mga panalo. So first step natin is ito munang sa high beam, yung yellow. So may sulat na yun dyan, nakalagay na. Kahit bumili kayo sa amin, sa kanya, may nakalagay na yan. So ganito lang, isuksok nyo lang, tapos ilagay nyo ito. Tapos ibalik nyo na mga kapanalo. Walang puputulin dito mga wire mga boss. Puro tap-tap lang yan, okay? Tapos saksak natin yung socket niya, itong uh, pang-apat na, yung apat ng paa. Ayan. So plug and play lang yan. Then ito naman tayo sa uh, ito. Yung sa stock niya, i-connect nyo. Ayan. Tapos, abangan na natin syempre. Plug and play lang yan mga panalo. So mapapansin nyo, wala pa ditong mga tape. Hindi pa namin nilalagyan mamaya kasi papa-demo natin sa inyo kung paano i-install. Ano? So para may idea kayo at uh, may kabit nyo pag bumili kayo. So on natin susi. Okay. So wala na yung kill switch niya, no? Ginawa na naming switch ng ilaw. Okay. So on natin siya. Starter. Yan. So gumana na yung ilaw niya kaagad. Tapos kung gusto niyo patayin yung ilaw, ito lang. Yan. Tapos pag pinatay niyo itong ilaw, may maiiwan dito park light o ano, para hindi nasusulo yung ating mga kasalubong. So kung mapapansin nyo, wala na yung kanyang kill switch, no? Ito na yung ginawa nating switch ng ilaw, okay? Diba? So ang purpose nitong park light, yung red na to, is sa high beam. Pangalawa, ito na rin yung pinakang park light niya. So ito na yung park light, white na yan. So pag tinanggal nyo itong red wire na to, mawawala yung park light, tapos mawawala din yung high beam. So ito yung high beam niya mga panalo. Uh, on natin muna si ano, ilaw, high beam. Ayan o. Oh. Ayan, so yung high beam niya.
Ah, ayan. So, dito kayo mga panalo. Ito, good siya, oh. Gumagana, di ba? Tapos pag gusto nyo patayin yung ilaw para park light lang, yan. Para hindi masakit sa mata. Ayan. Ah, diba? Tapos pag binuhay nyo yung kanyang ilaw, dito sa kill switch na. Ayan. So, ang lakas yan mga panalo, oh. Grabe, oh. Tapos high natin. Ayan. Low. Ayan. So, gumagana din yung tinatawag nating high beam doon sa stock na ilaw, ano? Hindi ko yung mga ilaw natin yung stock, yung malaki. So, mga panalo, gagana pa rin yung ating high beam dito sa, ito yung nasa lower. So, yung high beam niya kasi nasa lower, ano? So, alam niyo naman yan. Ito yung pinakang high beam natin. So, pailawin natin, eh. Ay, tataas ko tong headlight natin para makita nyo yung low beam. Ayan, oh. Baba mo dito na konti sa'yo. Ayan. Ayan, gumagana, di ba? Ah, pagsamahin natin. Ang braso, J J. Yan. So, lakas ng ilaw. So, mamaya, i-review natin yan sa gabi. Doon naman, bukod natin vlog. So, ganito yung mga installation. So, dinemo natin dito kung paano install ito, okay? Okay, tanggalin mo yung J J. So, dito muna tayo sa headlight. Uh, explain natin mabuti sa inyo. Okay, patay natin muna yung unit. So, plug and play, ano? Sa madalit sabi. Okay, so, second ano natin to, uh, explain para maintindihan nyo mabuti. So, itong socket na to, kasama na siya. Okay, so ito yon. Tapos, itong socket na to sa stock lang. Tapos, itong red wire, i-connect nyo lang dun sa high beam. Yung yellow na wire na yan, mapapansin nyo. I-connect nyo lang yan dyan. So, ito na kasi yung park light at ito rin yung kanyang high beam para dito. So, isaksak nyo lang ito, yung stock connection. Tapos, itong nadagdag dito, kasama na rin itong socket na to. Yung socket na to, dalawang wire lang itatap nyo dito. Bali, yung kill switch, tatanggalin nyo na yung connection. So, dalawa lang yung connection nun. Itong uh, red na to, tapos mayroon siyang line na kulay uh, white. Tapos, ang katapat niyan, ito, red na may line na kulay brown. So, pag nabunot nyo yung dalawang yan, pagkukonekin nyo lang yung wire na galing dito. At huwag nyo kalimutan, syempre, lagyan ng fuse box. For safety natin yan, para yung ilaw, pag nag-shortage, hindi siya masusunog, okay? So, gaya ng nasabi ko, itap nyo lang itong socket na to dito. Kasama na mismo yan pag nabili nyo. At dito nyo i-connect naman yung uh, kabaak na wire. Tapos yung kabaak na wire naman ay dito. So, sa connection na ng kill switch, okay? So, yung kill switch kasi may dalawang wire yan. Uh, sa kabilang dulo niya is red nga na may line na white. At sa kabilang dulo naman ay mayroong red na line tapos may brown. So, nga ba makikita yan? Dito yan sa part na to. Ayan, dito. Itong socket na to, bunutin natin. Tara.
Yan, dito nyo yan makukuha. Tatanggalin nyo po yung ano dyan, yung magkatapat na wire na galing sa mismong kill switch at galing naman sa harness na to. Then, paghihiwalay nyo sila para lagyan naman ng tap ng wire na to. Yan. So, yan yun. So, binunot na namin yan. So, kanina, ang originality pwesto nito is nandito sa loob ng socket na to at galing din sa kabilang socket na to. So, alisin nyo na po yun para maging uh, switch na siya nitong ilaw. So, yun yung purpose natin. Kaya natin inalis yung kill switch para maging switch ng ating high beam. So, ganun lang. O, itap na natin to ulit. Baka mo G J yung ilaw para naman tayo mabilis. Ayan. So, hindi pa namin pinupulido yung pagkakalagay ng mga, ano tawag dito, electrical tape para lang uh, may demo na sa atin natin ng maayos. Okay. So, on na ulit na si Susi. Yan. Buhay natin si uh, starter na to. So, ayan. May ilaw na siya, guys. Ito na yung switch niya, guys. Ayan. Ito mismo ang pinakang ilaw niya. Ah, switch niya. So, may park light din yan. Ito. Galing dito sa red wire na to yung connection ng park light. Then, ito na rin mismo yung high beam niya. Ayan. So, hindi siya gumagana dito hanggat di natin na-on to uh, kill switch. Ayan. So, yun lang mga panalo. Pag gusto nyong mag-order ng ilaw na to, um, sabi lang kayo sa amin. Kaso made to order, umaabot to ng nasa uh, one to two weeks, ano. So, sabihin natin mga twelve days, ten days, ganyan, bago makuha itong ilaw na to. Saka mag-P M lang kayo sa akin pag gusto nyong order ka para masabi natin doon sa nagagawa. So, yun lang mga panalo. Sana may nakuha kayo dito sa ating uh, vlog na to. So, wait natin yung review. Yun lang. Peace.